Ang issue, ang gusto ni Vice President Binay, meron siyang kodigo, meron siyang notes. Naghanda daw siya for 2 weeks na may notes. Eh, ang COMELEC rules is no notes, walang kodigo. So pinagpipilitan niya na pwede siyang may kodigo. Kaya nadidelay itong lahat. Eh from the first debate at apat na meeting with COMELEC, parating sinasabi sa kandidato, hindi pwedeng may kodigo. Hindi ba kaya nga nagdidebate para alam mo kung nasa ulo, nasa puso, kung ano talaga ang plataforma ng bawat isa? Ibig mo sabihin, pag walang kodigo si Vice President Binay, hindi siya makakapagdebate, hindi niya naalala kung ano ang kanyang plataforma? We understand na mahirap mag-memorize ng facts and figures, no? Mga statistics. Pero hindi mo naman kailangan ng statistics sa inyong plataforma. Sanay na tayo magsinungaling si Vice President Binay eh. I mean, totoo man na yung representative ng Channel 5, yun ang sinabi sa kanila. Ang COMELEC sinabi sa kanila with their representatives na yun ang rule. In debate number 1 sa CDO, sinabi na po sa kanila na hindi magbabago ang rules, strictly no notes. Gusto mo tumakbong presidente, you're running for president, hindi mo kaya magdebate nang wala kang notes? Question number 1, lalamangan mo yung tatlo? Question number 2, palalabasin mo sa publiko mas magaling ka dahil ikaw may kodigo, sila wala? Question number 3, okay sa'yo, hindi matuloy ang debate? Hindi malalaman ng tao yung sagot nyo sa 12 issue just because wala kang notes, di ba? So even if si Mayor Duterte ang gumawa nito, ganito ako magsalita. Kasi it's about fairness eh, di ba? Yung gusto mo maging presidente, sabi mo isang batas sa lahat ng Pilipino. Pero gusto mo makalamang sa batas pagdating sa'yo. So it's just unfair, no? So ako, kung ayaw niya magdebate, di wag. May tatlo pa naman tayo na gusto magdebate. Mo sa publiko, mas magaling ka dahil ikaw may kodigo, sila wala. Question number 3, okay sa'yo, hindi matuloy ang debate? Hindi malalaman ng tao yung sagot nyo sa 12 issue just because wala kang notes, di ba? So even if si Mayor Duterte ang gumawa nito, ganito ako magsalita. Kasi it's about fairness eh, di ba? Ang issue, ang gusto ni Vice President Binay, meron siyang kodigo, meron siyang notes. Naghanda daw siya for 2 weeks na may notes. Eh, ang COMELEC rules is no notes, walang kodigo. So pinagpipilitan niya na pwede siyang may kodigo. Kaya nadidelay itong lahat. Eh from the first, no, ang kanyang plataforma, we understand na mahirap mag-memorize ng facts and figures, no, mga statistics. Pero hindi mo naman kailangan ng statistics sa inyong plataforma. Sanay na tayo magsinungaling si Vice President Binay eh. I mean, totoo man na yung representative ng Channel 5, yun ang sinabi sa kanila. Ang COMELEC sinabi sa kanila with their representatives na yun ang rule. In debate number 1 sa CDO, sinabi na po sa kanila na hindi magbabago ang rules, strictly no notes. Gusto mo tumakbong presidente, you're running for president, hindi mo kaya magdebate nang wala kang notes? Question number 1, lalamangan mo yung tatlo?
Question number 2, palalabas debate at apat na meeting with COMELEC, parating sinasabi sa kandidato, hindi pwedeng may kodigo. Hindi ba kaya nga nagdidebate para alam mo kung nasa ulo, nasa puso, kung ano talaga ang plataforma ng bawat isa? Ibig mo sabihin, pag walang kodigo si Vice President Binay, hindi siya makakapagdebate, hindi niya naalala kung